Magandang gabi mga kaibigan. Uh, meron nga pala ako ditong tigpipiso nineteen seventy-two and nineteen seventy-four. May nagsasabi kasing milyon daw ang halaga nito eh. May nagsasabi namang limang libo ang halaga nito. May nagsasabing sampu. May nagsasabing twenty, thirty, fifty, isang daan, hanggang one million. Reviewin natin yung price niya mga kaibigan. Unahin natin yung pictures niya. Ito. Issuer Philippines, period Republic nineteen forty-six to date, type standard circulation coins, years nineteen seventy-two to seventy-four, nineteen seventy-two to nineteen seventy-five, value one piso, currency piso, composition nickel brass, seventy percent copper, eighteen percent zinc, and twelve percent nickel. Weight fourteen point four five, diameter thirteen point thirty, thirty-three millimeters, thickness two point one seven millimeters, shape round, technique mild, orientation, coin alignment, hindi siya medal, coin alignment. Denominatize January two, nineteen ninety-eight. Number three seven four nine. Ang obverse niya, mga kaibigan, Coat of Arm of the Philippines. Ito. Oh, Coat of Arm of the Philippines daw. Baka itong palibot na ito. Script Latin, lettering Republic of the Philippines, Bangko Sentral ng Pilipinas. Wala namang Bangko Sentral ng Pilipinas dito sa obverse. Ah, diniretso na nila. Ibig sabihin, ito yung obverse nineteen seventy-four. Kasi ang reverse niya, ang sabi, head of Jose Rizal, facing left, script Latin, lettering piso one.
Ito yung reverse pala ang pag-akala kong harapan. Reverse pala to. Ito yung obverse. Ah, mga kaibigan ha, ito yung obverse, yung may ano ng Pilipinas, silyo. Ang ulo ni Rizal, ito yung obverse. Ay, ito yung reverse. Tatandaan nyo mga kaibigan ha, ako ngayon ko lang ito nalaman na ang reverse pala niya ay yung ulo. Ang obverse naman niya, ito yung may seal ng Pilipinas. Kayo mga kaibigan, nalaman nyo na ba? Oh, pares tayo. Ngayon ko lang din ito nalaman. Shout out nga pala sa inyo, ah, mga subscriber ko. Ito naman sa aking mga silent viewer. Shout out din sa inyo. Baka naman pwede maglambing ng subscribe. Pa-press ng subscribe. Pa-press ng notification bell at iselect yung all. Pa-like na rin ang video at kung gusto nyo i-share, i-share nyo na rin. Mga kaibigan, ito yung obverse. Ito yung reverse. Punta naman tayo sa price niya mga kaibigan. Ang nineteen seventy-two, meron siyang one hundred twenty-one million eight hundred twenty-one thousand mintage. Ang good niya twenty-three hanggang very good. Ang fine niya ay twenty-four. Ang very fine niya ay <clears throat> thirty-five. Ang extra fine ay eight forty-four. Ang almost uncirculated ay eighty-four hanggang uncirculated. Ang frequency niya ay eighty percent. Ang nineteen seventy-four naman, may dalawang klase. May nineteen seventy-four na ten thousand mintage lang, proof, San Francisco Mint in nineteen seventy-five. Paano kaya natin malalaman na proof to? Ito sa tingin ko proof to eh. Proof coins to.
Kasi mag-ibang tika sila eh. O, nineteen seventy-four din itong isang to. Oh. Iba yung ano niya. Pati yung kintab. Ano naman ito, oh. Tingnan mo yung likod. Ay, ang obverse niya, oh. nineteen seventy-four din to. Pero iba yung niya. Ito nineteen seventy-four din to, oh. At meron pang nineteen seventy-four na isa, ng nineteen seventy-four to nineteen seventy-five ginawa. Ito merong presyo. At ang mintage niya ay sixty-five million two thousand one hundred seventy-eight. Meron siyang good hanggang very good thirteen pesos. Ang fine niya ay fifteen pesos. Ang very fine niya ay thirty-one. Ang extra fine ay thirty-four. Ang almost uncirculated ay forty-one. At ang uncirculated ay forty-nine. Ang frequency ay thirty-eight percent. Yung proof ay one point nine percent. O, mga kaibigan, sana'y nabigyan ko kayo ng kaalaman na ito pala ay obverse, hindi reverse. At ito yung reverse, ang ulo. Kaibigan, lambing naman ng subscribe, press na subscribe, press na notification bell, at iselect ang all. Magandang gabi mga kaibigan. Shout out sa inyong lahat. Salamat!